Yo, what's up mga boss? Balitang Paris Olympics tayo. Muli na namang umukit sa kasaysayan si Carlos Yulo nang manalo ng dalawang gintong medalya sa twenty twenty-four Paris Olympics sa men's vault. Umiscore si Yulo ng fifteen point eleven mula sa average na dalawang routine ng vault. Ang kanyang unang pagganap sa vault ay ang difference maker na may markang fifteen point four three. Pagkatapos ay sinundan ito ng solidong fourteen point eight zero para masungkit ang panalo. Pumangalawa naman si Artur Davtyan ng Armenia na may fourteen point nine six at pumangatlo si Harry Hepworth ng Great Britain na may markang fourteen point nine four. Suportahan natin ating mga kababayan na si Aira Villegas, Nesthy Petecio at si E J Obiena. Si Nesthy Petecio ay lalaban sa semifinals August seven. Makakalaban niya ang pambato ng Poland na si Szeremeta na may kartadang thirty-two wins at nine losses. Bagamat lamado ang ating kababayan na si Nesthy Petecio, pinapangako niya na gagawin niya ang lahat para manalo sa lahat ng kanyang laban para sa pangarap na masungkit ang gintong medalya. At si Aira Villegas naman ay makakaharap si Busnas Cakiroglu ng Turkiya sa semifinals August seven, kung saan ang magwawagi dito ay uusad sa final ng fifty kilogram at nakakatiyak ng silver medal. Itong si Cakiroglu ay tinalo si Pihla Kaivo-Oja ng Finland five zero sa kanilang quarter final showdown. At si E J Obiena naman ay lalaban sa men's pole vault finals ngayong August six para sa gintong medalya. Suportahan natin ang ating mga kababayang atleta. Ipagdasal natin na makamit ang kanilang minimithing gintong medalya. Thank you for watching mga boss and God bless.